Ang asawa ni Gabby Concepcion at mga nakarelasyon at nalink sa kanya sa showbiz. Grace Ibuna, isang businesswoman na nakarelasyon niya matapos ang hiwalayan niya kay Sharon. Meron silang isang anak. Dindi Gallardo, nanalong Binibining Pilipinas Universe nineteen ninety-three, na nakarelasyon ni Gabby noong nineteen nineties. Jenny Martin, usap-usapan na naging asawa din siya ni Gabby bago pa siya ikasal kay Sharon at Jenny Syquia. Pia Magalona, bago siya naging asawa ni Francis M, ay nakarelasyon niya si Gabby for one year at si Gabby ang kanyang first love. Anjanette Agbayari, former beauty queen na nakarelasyon ni Gabby noong nineteen nineties. Juno Asibochi, naging girlfriend ni Gabby for less than a year noong two thousand. Genevieve Gonzalez, current wife ni Gabby at married for twenty years, meron na silang dalawang anak. Jenny Syquia, isang former model at naging asawa ni Gabby for three years bago pa man manullified ang kasal niya kay Sharon. Meron silang isang anak. Kris Aquino, ibinunyag nito na nakadate niya si Gabby noong nineteen ninety at nag-umpisang manligaw ang aktor sa kanya noong presidente pa ng bansa ang kanyang ina na si Cory Aquino. Janice de Belen, dating katambal ni Gabby noong nineteen eighties at nakarelasyon niya bago pa man sila ikasal ni Sharon Cuneta. Sharon Cuneta, former love team noong nineteen eighties at ikinasal sila noong nineteen eighty-four. Ngunit nauwi sa annulment ang kasalan nila noong nineteen ninety-three. May isa silang anak na si Casey.